Kung totoo nga na ito ay pahayag at sinabi talaga ni Vice Ganda, well, hindi naman to bago dahil marami na rin kasing nakakapuna sa ugali na itong si Diwata. Sabi ng ilang tagapagtanggol ni Diwata, gano'n na daw talaga ang ugali niya. Ang ibig sabihin, hindi niya pala kayang mag-adjust, hindi niya kayang baguhin yung kanyang negatibong ugali. Hindi niya kayang baguhin. Sa panahong or sa puntong ito na marami ng concern sa kanya, maraming humahanga sa kanya, hindi ba dapat mas marunong na siyang mag-discern? Mas alam na niya kung ano yung tama sa mali. Mas maging maingat na sana siya kung ano yung kanyang style ng pakikitungo sa ating or sa kanyang mga fans, sa ating mga kababayan, sa kanyang mga suki dyan sa kanyang Pares Overload, di ba? Dapat kahit papano, nakikinig siya sa mga taong nasa paligid sa kanya. Sabihin ko sa inyo, ako talaga sobrang nadismaya. At yung mga taong nadismaya po, hindi po sila naninira. Sadyang nagpapakita o yun po ang kanilang nararamdaman ayon sa kanilang nakikita. Dahil ang tama, tayo po dapat ay laging mabuti sa mga tao tumutulong sa atin para guminhawa ang buhay natin. Pero ang nangyayari dito kay Diwata, yung ugali niya kakaiba. Sobrang kakaiba. Yung mga napapanood natin na kuno ay hindi magandang ugali ni Diwata, okay? Ulitin ko ha, yung mga taong nag-a-upload nun, hindi po yun naiinggit. Hindi po yun naninira kay Diwata. Okay, sabi kasi sinisiraan daw si Diwata. Bakit naman sisiraan ang isang diwata? Kung talagang maganda ang pakikitungo at pinapakita mo sa mga customers mo at sa mga fans mo, ay wala talagang maninira sa'yo. Wala talagang magsasabi or mag-a-upload ng mga nakikita nila na yon. Ultimong yung pambabastos, Diyos ko po, kalat na kalat sa social media. Kaya sabi ng ilan, ang may problema dito yung mga nananatili na fans ni Diwata. May problema po kayo kung hindi niyo pa nakikita yung ganyang pag-uugali. Totoo ah, maiba tayo ngayon, pero totoo, wala sana tayong pakialam. Okay? Dahil hindi naman ako showbiz na tao. Wala sana tayong pakialam, pero yung nakikita natin, talagang nakakaalarma na. Katulad ng sinabi ko dati, alangan namang hangaan natin yung mga ganitong klaseng tao. Ang daming kabastusan po sa mga gustong magpa-picture. Ang daming rason at alibay kung hindi niya gusto yung magpapapicture, kung hindi niya type. At yung napapabalita na kuno ay dapat may bayad na 1,500 pesos kada pa-picture. Naku, hindi mo masisisi yung mga netizens. Ulitin ko, hindi rin yun paninira. Malay nga natin, nabanggit mo yan. Biro man yung pagbanggit mo, edi biro din.
Yung sabi naman, kung sino man or saan man ang galing yung post na yon, pwedeng sabihin biro niya rin kung sa'yo nang galing. Dahil alam niyo naman, etong si Diwata minsan, hindi niya rin mapigilan yung sarili niya. Okay? Maraming nakakapuna sa hindi niya magandang ipinapakitang ugali. At ulitin ko kung totoo itong sinasabi na ito ni Vice Ganda, hindi ito bago. Dahil darating talaga ang oras na lahat ay makakapuna na sa kanyang hindi pagbabago ng ugali. Hindi siya nag-adjust. Ipinakita pa rin niya yung totoong ugali niya na hindi maganda. Lahat ng hindi maganda nating ugali, pwede natin yung baguhin. Choice natin yon. Okay? Kung nasanay ka sa mga kawalanghiyaan, okay? Kung nasanay ka doon sa kuno ay asal kanto, sabihin na natin. Pero dahil hinahangaan ka na ng marami, abay magpakita ka. Magpakita ka at all times na ikaw ay mabuti. Pinili mong maging maayos at mabuti para patuloy kang hangaan, para patuloy kang maging inspirasyon. Ngayon, unti-unti, maraming nawawala na supporters na si Diwata. Pansin ko lang ha, hindi sa nanghihila pababa. Si Diwata nagbago na. Pansin ko, kapag maliliit na vlogger, iniitsapuwera na lang. Kumakain din naman sila at siya ang pinunta nila talaga dyan. Kaya yung sinasabi na kuno ay may bagong bukas sa Quezon City, naku, yung mga taga dyan sa Quezon City, siguradong noon pa man din ay dumayo na sa pwesto mo dyan sa Pasay. Within Metro Manila lang yan eh. Maraming dumadayo, karamihan dyan malalayo. Okay, abay, napakarami kong kaibigan dyan sa Pasay. Ano ho, lahat, wala naman akong kaibigan na nagsabi, ay kami nakapunta na dyan. Karamihan po na pumupunta niyan ay mga dayo. Tapos yung sa Quezon City mo, you are positive na magiging kasing blockbuster din. Sorry ha, pero sa puntong ito, sana inayos mo muna yung pakikitungo mo. Dahil hindi ko na nakikita na ikaw ay inspirasyon sa mga kababayan natin. Nakikita ko na balang araw ay kaiinisan ka ng taong bayan. Yon, eto po yung sinabi ni Vice Ganda. Sabi niya, pero kapag malalaking vlogger, todo asikaso at may paiyak-iyak pa. Hindi busy at palaging available, lalo na kapag may regalo. Kadalasan sa tao, makikita mo talaga ang tunay na ugali kapag umangat na. Kung ito man ay sinabi ni Vice Ganda, uulit-ulitin ko, hindi ito bago. Dahil marami na rin pong nakapagsabi. Marami na rin ganito ang kanilang obserbasyon kay Diwata. Sayang, no? Ako po'y nanghihinayang bilang isang Una pa lang, nung una, medyo, oh, good, nakakatuwa, nakaka-inspire, pero never talaga tayong humanga. Ewan ko ba, siguro hindi ko naman kasi nasundan yung pag-angat na si Diwata. Lately ko lang nakita yung mga post na hindi talaga magaganda. Anyway, so yun na yun. Ipahahanap daw ni Diwata yung <laughs> isang vlogger na nagpakalat na kuno nga ay may bayad ng 1,500 kada pa-picture. Pero ang tumatatak sa akin, ang tumatatak talaga sa akin, yung isang vlogger na kuno ay birthday niya, magpapabati lang sana. You see how important you are, how big you are para maging inspirasyon, para hangaan ng mga kababayan natin, pero binaliwala mo. Lilipas din yan, yung birthday daw netong vlogger nga na yan. Diyos ko po, ulitin ko ha, doon po sa mga humahanga kay Diwata, wala namang problema. Sige kung ganyan pa rin ang nakikita nyo. Pero kung patuloy nyo ito-tolerate yung mga hindi niya or hindi magandang ginagawa ng idolo nyo, kayo po ay magiging instrumento. Kayo po ay magiging, okay, kayo ay magiging dahilan ng kanyang pagbagsak kung patuloy nyo ito-tolerate. Pero kung hindi nyo rin aayunan yung mga ganong kilos niya, abay makakatulong niya yan kay Diwata. Baka kahit papano ay matauhan na oo nga, sa puntong ito dapat ay lagi niyang piliin na maging mabuti. Good luck!